Purihin po ang Panginoong Diyos na buhay sa araw na ito at pagpalain tayo ng Panginoon sa mga oras na ito. Mabigyan tayo ng karunungan, kaalaman at pangunawa sa kanyang mga salita. Magpatuloy na po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. At the same time, at bigyan din po natin ng paglilinaw ang ganitong mga komento para makatulong po ito sa atin. Ano? Ito po'y paglilinaw lang po para nang sa ganun ay madagdagan ang ating kaalaman. Ano po? At basahin na po natin itong comment mula po kay Mira Amba. Sinasabi niya, kulang po ang aral ninyong nalalaman. Pasensya na, Brother Owen. Bakit di ninyo alam ang mga Gawa 2:38 at Gawa 10:48? Hindi tama ang turo ninyo. Sabi po ng Juan 3:15, except a man be born of water and spirit, he cannot enter the kingdom of God. Dadaan po tayo niyan sa Acts 2:38. Yan po ang tamang paraan sa bautismo para maging born again tayo. From UPC member. Alam niyo po, kung ganyan po ang inyong iglesia, no, ay dumadaan pa rin po sa proseso ng pagbabautismo tulad ni Juan, binabautismo sa tubig, ano, yun po ang kaparaanan. Ngayon po, nasa paraan na po tayo ni Jesus Christ. Ano ba yung paraan ni Jesus Christ sa ano ba yung bautismo? Si Juan na rin po ang may sabi na kung saan may kapangyarihan na may mas makapangyarihan kaysa sa kanya, na siya naman ang magbabautismo sa paraan po ng bautismo sa Espiritu Santo at sa apoy. Basahin natin ang talatang ito. Sinasabi po dito sa Mateo 3:11, sa katotohanan ay binabautismo ko kayo sa tubig sa pagsisisi. Datapwat ang dumarating sa hulihan ko ay lalong makapangyarihan kaysa sa akin, na hindi ako karapat-dapat magdala ng kanyang panyapak, siya sa inyo'y magbabautismo sa Espiritu Santo at sa apoy. Malinaw po diyan, ano, wala pong tayong makikitang ibabautismo sa paraan ng tubig. Sinabi ni Juan, nagbabautismo siya sa tubig, pero yung kasunod niya na mas makapangyarihan, siya naman ang magbabautismo sa Espiritu Santo at sa apoy. Yan ang ibig sabihin sa panahon nila. O ngayon, paano natin ito maiintindihan? Kayo ba nagbabautismo sa paraan pa rin po ni Juan Bautista? Kung ganyan ang kaparaanan ninyo, hindi kayo sumusunod sa kaparaanan ni Kristo. O tingnan natin, ang sabi dito, no? Balikan natin yan, no? Sa katotohanan, binabautismuhan ko kayo sa tubig sa pagsisisi. Paraan po ng tubig ang ginagawa po ni Juan Bautista.
E ngayon, sa paraan naman po ni Kristo, kaya nga sabi dito, dadapwat, ang dumarating sa hulihan ko ay lalong makapangyarihan kaysa sa akin. Ibig sabihin, mas makapangyarihan yung kasunod niya. Sino ba yon? Di ba si Kristo? Hindi naman po si Juan Bautista diyan, ano, di ba? Kaya nga sinasabi niya na hindi ako karapat-dapat magdala ng kanyang pangyapak. Siya ang sa inyo'y magbabautismo sa Espiritu Santo at sa apoy. So ito po yung ibabautismo. Yan po, Espiritu Santo at apoy ang ibabautismo kung ikaw ay sasampalataya at susunod doon sa kasunod niya, which is sa ating Panginoong Hesus Kristo. Ngayon, alamin natin ang mga bagay niyan. Sinasabi mo dito sa iyong binigay na talata 2:38, di ba? Yan ang sinasabi mo na dapat sundin. Tingnan natin kung bautismo sa tubig yung 2:38 sa Aklat ng Gawa. O basahin natin yan, ha. Kayo po ang nagbigay ng talatang yan. Ano ba ang pagkaintindi nyo diyan? So dito, mababasa po natin sa mga ibinigay mo pong talata, babasahin natin. Acts 2:38. At sinabi sa kanila ni Pedro, mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Hesus Kristo. Hindi po sa pangalan ni Juan Bautista. Ano po? Sa pangalan ni Hesus Kristo. Sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Yun ang ibig sabihin. Tatanggapin yung bautismo sa pamagitan ng Espiritu Santo. Hindi po sa paraan ng tubig. Malinaw naman po. Si Pedro na po ang may sabi niyan. Hindi na si Juan. O ngayon, para <laughs> malaman mo, no? Idadagdag pa natin yung sinasabi mo dito sa, anong talata ito? Gawa 10:48. So, pupuntahan din natin yung Gawa 10:48. O, basahin din natin yan. At inutusan niya sila na magsipagbautismo sa pangalan ni Hesus Kristo. Yung puli, sa pangalan ni Hesus Kristo. Nang magkagayoy kanilang ipinamanhi sa kanya na matirang mga ilang araw. Ibig sabihin, ano ba yung ibabautismo? Di ba babalikan natin yung 3:11, yung sinabi po ni Juan Bautista. Yan po. Baptism with the Holy Spirit and with fire. Yan po, malinaw po dito, no? He will give you baptism with the Holy Spirit and fire.
O ngayon, kaibigan, ano ang gusto niyong iparating sa akin? Mali ba ang turo ko o kayo nagkakamali sa inyong turo? Ang gusto pala ninyo, kung kayo nagbabautismo sa tubig, hindi po ganun. Ang paraan ni Kristo, sa panahon nila, ibubuhos yung Santong Espiritu para turuan sila ng kaparaanan ni Kristo. At yung Espiritu yun nagtuturo sa mga apostol, at yung ituturo ng mga apostol, yung kaligtasan mula kay Kristo. Di ba't ito ang sinasabi sa kasulatan? Para sabi ni Kristo, hintayin ninyo ang Santong Espiritu para turuan sila, no? Tingnan natin ito. Sa Juan 16:13, no? Pupuntahan natin yon para malaman natin diyan ang nangyari at naganap sa panahon ng mga apostol, ang pagsama ng Santong Espiritu sa kanila. Basahin natin. Gayunmay kung siya ang Espiritu ng katotohanan ay dumating, ay papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan. Sapagkat hindi siya magsasalita ng mula sa kanyang sarili, kundi anumang bagay ang kanyang marinig. Ang mga ito ang kanyang sasalitain, at kanyang ipapahayag sa inyo ang mga bagay na magsisidating. O di ba napakalinaw? Ang tungkulin po ng Banal na Espiritu, palitan natin ibang salin ano para malinaw. Pero pagdating ng Banal na Espiritu na siyang tagapagturo ng katotohanan. So, anong ituturo? Yung katotohanan. Sino ba yung katotohanan? Di ba si Kristo? 14:6, ako ang daan at katotohanan at ang buhay. So, puntahan muna natin bago natin ituloy yan. Ano? Puntahan natin yung 14:6. Siya yung katotohanan. Kasi yan ang ituturo ng Banal na Espiritu. Sumagot si Jesus, ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Walang makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan ko. So, balikan natin ito. Anong ituturo ng Banal na Espiritu? Sa isang salin, para hindi natin, no? Yan ang ating binabasa. Pero pagdating ng Banal na Espiritu na siyang tagapagturo ng katotohanan. So, ibig sabihin, yung ituturo ng Banal na Espiritu, yung katotohanan, sino yon? Ang ituturo. Ang ituturo ng Banal na Espiritu ay si Kristo. Yan po. Ako ang daan at katotohanan. So ngayon, balikan natin yan. Kaya ang ituturo ng Banal na Espiritu sa mga alagad at doon sa mga taong sasampalataya, kaya ang sabi po dito, no? Tutulungan niya kayo para maintindihan ninyo ang lahat ng katotohanan. Ang ituturo niya ay hindi galing sa kanya. O, di ba? Hindi manggagaling sa Banal na Espiritu, kundi yung itinuturo ng Banal na Espiritu doon sa katotohanan kay Kristo. O, tuloy natin.
Sasabihin niya kung ano lang ang narinig niya at ipapahayag din niya sa inyo ang tungkol sa mga bagay na darating. So, ibig sabihin, kung ano lang narinig ng Banal na Espiritu, yun lang ang sasabihin niya. At yung mga bagay na dapat pang sabihin ni Kristo na ipaparating sa mga alagad, dadaan sa Banal na Espiritu kasi siya magdadala ng mensahe na mula kay Kristo. So, ang nagdadala ng mensahe na mula kay Kristo, yung Banal na Espiritu. Tama po ba? O ituloy natin para mas maintindihan natin. Sabi dito sa 14, pararangalan niya ako dahil sa akin manggagaling ang lahat ng ipapahayag niya sa inyo. So malinaw po, lahat ng sasabihin ng Banal na Espiritu nanggagaling kay Kristo. Lahat ng sasabihin katotohanan galing kay Kristo, hindi po magmumula sa Banal na Espiritu. Ang Banal na Espiritu, sabi dito sa 13, ituturo niya yung mga bagay na mga katotohanan. Kasi po, bakit tutulungan? Eh, para maintindihan ng mga alagad. O, tuloy natin, no? Di ba ang sabi diyan? Pararangalan niya ako. Ibig sabihin, manggagaling ang lahat ng ipapahayag o sasabihin ng Banal na Espiritu ay galing kay Kristo. O, tuloy natin sa 15 para mas malinaw. Ang lahat ng nasa Ama ay nasa akin. Kaya sinabi kong sa akin manggagaling ang lahat ng ipapahayag niya sa inyo. So yun ang ibig sabihin. Ang tungkulin ng Banal na Espiritu ay maghatid ng katotohanan. O di ba? Eh, ang sabi po ninyo, bautismo pala sa tubig ang kailangan. So, hindi po bautismo sa tubig. Bautismo sa Espiritu para matuto ang mga tao makinig sa mga aral ni Jesus. Yung ebanghelyo na ibubuhos, yun, para maintindihan natin, ilalatag sa atin, matatanggap natin sa panahon ng mga apostoles at ng mga panahon ng Israelita o maging sa mga hindi Hudyo, no? Sa panahon nila para maturuan ng Banal na Espiritu kasi wala pa yung kasulatan. Ngayon, nasa atin na yung kasulatan. Di ba't yung sasabihin din naman ng Banal na Espiritu, nakasulat na. So, kailangan po ba ng Banal na Espiritu sa panahon ngayon? Hindi na. Kasi kung sasabihin pa rin ng Banal na Espiritu, eh nariyan na pala sa kasulatan ang sasabihin niya. So, hindi mo na kailangan ng Banal na Espiritu. Babasahin mo na lang. Kasi noon, wala silang hawak na kasulatan, ididikta sa kanila kung ano yung sasabihin nila at ipapahayag doon sa mga taong kanilang pinagpapahayagan. So, malinaw po ba? So, ngayon, nagpapahayag tayo, binabasa na lang sa kasulatan. Yung sinasabi ng Banal na Espiritu, nakasulat na. Yung sinasabi ni Kristo, nakasulat na. Di ba? Kaya nga, ang pangako ng Diyos sa ating mga sumasampalataya, hindi lang nakasulat, kundi maisulat ito sa ating puso't isipan. Yung mga salita ni Kristo, yung ebanghelyo ni Kristo, nasa atin ang mga puso. So, malinaw po ba? Naiintindihan ninyo? So, ililinaw ko pa ang talatang ito. Sinasabi pa dito para maintindihan ninyo, no? Pupuntahan ko po itong 3:5 ng Tito para maintindihan ninyo. Ang bautismo talaga sa panahon nila ay Banal na Espiritu. Sabi dito, no? Iniligtas niya tayo hindi dahil sa mga gawa natin ginawa sa katuwiran, kundi ayon sa kanyang kahabagan sa pamagitan ng paghuhugas ng muling kapanganakan. Yan po, born again. Muling kapanganakan at pagbabago sa pamagitan ng Espiritu Santo. O di ba? O ngayon, gusto ba ninyo bautismo pa rin sa tubig? Ang ibabautismo sa inyo? Ang ibabautismo sa panahon nila ay yung pagtuturo ng Banal na Espiritu. O balikan natin yung 13. Itinuturo ng Banal na Espiritu ano? O balikan natin ha. Yan, ang sabi niyan, gayon may, sa isang salin para mas malinaw. Pero pagdating ng Banal na Espiritu na siyang tagapagturo ng katotohanan, tutulungan niya kayo para maintindihan ninyo ang lahat ng katotohanan. So nagtuturo ang Banal na Espiritu ng katotohanan. Eh ang katotohanan niya nasaan? Nasa kasulatan. Babasahin mo na lang. Hindi mo na kailangan ng Banal na Espiritu para diktahan ka, bulungan ka, ito ang gawin mo. Nariyan na po sa kasulatan, nakakompile na. Kaya meron na tayong tinatawag na Bible. Ibig sabihin ng Bible, compilation to all books. Yung lahat ng mga kasulatan ng mga apostol, ng mga propeta, naisulat na diyan para maintindihan natin yung sinasabi ng Diyos. O ngayon, kailangan po ba ng bautismo? Kaibigan na Mira Amba, kung ganyan po ang inyong katwiran sa inyong pong kapilya, sa inyong pong iglesia, hindi ko po kayo tinututulan. Ginagawa po ninyo yan. Di, hayaan po ninyo. Huwag po naman yung ako sasabihin nyo, kulang ako sa kaalaman. Hindi po. Ang kaalaman at maunawaan natin ang kasulatan ay iyan, ay maintindihan natin. Kaya dito ho sa Tito 3:5, pati ang mga Hentilo, tinuturuan din. Kasi ang kasulatan niya naisulat na para maintindihan natin sa panahon na ngayon, magbabasa lang tayo ng kasulatan para yung Ebanghelyo ni Kristo ay matanggap natin yung kaligtasan. O ito pa, sinasabi ni Pedro. Sabi pa ni Pedro dito sa isang salin sa unang Pedro 1:23, dahil ipinanganak na kayong muli at ang kapanganakang ito'y hindi sa pamagitan ng mga magulang ninyong namamatay, kundi sa pamagitan ng buhay na walang hanggan sa salita ng Diyos. Yun po. Dahil po sa salita ng Diyos ni Kristo, yan po ang kapanganakan, aral at turo ni Kristo para tayo ay magkaroon ng buhay. O, ulitin ko ha, dahil ipinanganak na kayong muli. O, Inglesin nga natin yan.
Because you have had a new birth, yan, born again. Sa ibang salin, born again din po yan, ano? Basahin natin dito, baka born again po yan. You have been born again. This new life did not come from something that dies. It came from something that cannot die. You were born again through God's life-giving message that lasts forever. Yun po ang makakapagbigay po sa atin ng bagong kapanganakan. Yung mensahe, yung aral at turo ni Kristo na nagbibigay buhay. So malinaw po ba? Yan, in English na nga po natin. Ang inyo pong pagkaunawa, kaibigang Mira, ay pagbabautismo ba sa tubig? Kung iyan po ang inyong ginagawa, ay wala akong magagawa, hindi ko po kayo kinukontra. Nililinaw ko lang po ang mga bagay na yan. Kung gusto pa rin ninyong ganapin yung panahon ni Juan Bautista na nagbabautismo sa tubig, ibig sabihin, hindi na kayo sumusunod kay Kristo. Si Kristo po yung ating susundin. Ano ho? O ito pa, para maintindihan mo mga bagay na yan. So itutuloy natin ang pagbabasa. Mula po sa 23, ituloy natin sa 24, no? So sa Tagalog natin babasahin para mas malinaw, no? Ayon sa kasulatan, ang lahat ng tao ay parang damo, ang kanilang katanyagan ay parang bulaklak nito. Ang damo ay nalalanta at ang bulaklak nito ay nalalaglag. Ano pa ang sunod nito? Ngunit ang salita ng Panginoon ay nananatili magpakailanman. At ang salitang ito ay ang magandang balitang ipinangaral sa inyo. Yun po yun. Yung aral at turo o ebanghelyo na ipinangaral. O palitan natin, no? Yan. Sa isang salin, ebanghelyo po yan, no? Para makita natin. Dito po sa Tagalog ang Biblia. Yan, para maintindihan natin. Subalit ang salita ng Panginoon ay nananatili magpakailanman. Ang salitang ito ay ang magandang balita na ipinangaral sa inyo. Ano mo yung magandang balita? Ang kaligtasan. Kung ano yung itinuturo ng Banal na Espiritu, kaligtasan tungkol kay Kristo. Kaya ayan po yun. Hindi po sa paraan ng tubig. Di ba? Sa paraan po ng salita ni Kristo ang makakapagligtas at makakapagbago, yun po ang kapanganakang muli sa espiritual na kalalagayan natin upang hindi tayo mahatulan. Okay na po ba? So sana naintindihan po ninyo itong ating pag-aaral na kung saan yung mga ibang iglesia na ganyan ang ginaganap, ibig sabihin wala sila sa paraan ni Kristo. Ang paraan ni Kristo po ay bautismo sa Espiritu Santo para magkaroon ka ng aral at turo ni Kristo. Pero as of now naman, nakikita naman natin na ang pagkilos ng Banal na Espiritu sa panahon nila. Kasi wala pa ngayong kasulatan. Ngayon, kompleto ng kasulatan, di ba't ang sasabihin din naman ng Banal na Espiritu kung ano yung nakasulat?
Wala kang idadagdag, wala kang ibabawas. Di ba? Siyempre, magbabasa ka na lang para matanim sa iyong puso at isipan. At yun ang magpapaalala sa iyo. Hindi na ang Banal na Espiritu, kundi yung mga salita ni Kristo na natanim sa iyong puso at isipan. Okay? So, yun ang magbabago sa iyo. Makakaiwas ka na makagawa ng kasalanan kung alam mo yung aral at turo ni Kristo. Di ba? So, yan po ang ating natutunan ngayong araw na ito. Pero kung kayo po ay gumagana pa rin ng ganong bautismo sa tubig, eh, hindi ko po kayo kinokontra. Gawin niyo ang gusto ninyo, pero aming gagawin kung ano yung pinapagawa ni Hesus Kristo. Dahil po kami sumusunod sa aral at turo ni Kristo. Magandang araw po sa inyo lahat. Pagpalain po tayo ng Panginoon. Tayo manalangin. Ama, nagpapasalamat po kami sapagkat napakabuti mo. Kayo po ang nagtuturo at naggagabay sa amin upang maging maayos ang aming buhay. Salamat po sa panibagong pagkatao namin na kung saan ay kami na born again through His Word of Jesus Christ. Sumusunod po kami sa inyong mga aral at turo nang sa ganun ay maging mabuti kaming tao ayon sa inyong larawan na kawangis mo kami na maging mabuting tao, maging banal kami sa iyong harapan sapagkat kami ay natuturuan mo na iyong mga aral na sumunod sa iyong kalooban. Ama, sa iyo po ang papuri, pasasalamat at pagsamba. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, please like and subscribe to our channel. Bye-bye. God bless everyone.